Ah, pa-doon. Lalaki. Okay to. Okay sa Si so, okay. ng ko. nang ano. Kalmo no. Lalaki. So, okay. guys, so. guys oh. Kami okay. ano, okay. no? okay. oh, sa doon. Doon, sa ano. yung Better ako, ha, guys. yung nakuha, guys yun marami dun guys ganito rin yung karami yung mahuli nila dun guys oh, parang more blessings to so comes thanks lord marami guys ito lang sa gilid yan guys ito ah Ang dami guys oh, grabe, grabe guys. Ah, okay. guys wow, holy guys. Oh guys. Ah. Dagsaan dito sa ano pasaling day guys. Kanina, na mga pang huli kanina kumakain guys. Ang laki to, mga tatlong kilo. Yan salmon guys. Yan. Mga malaki to, guys. Sarap siguro guys. Yan guys. Ayan guys. Please like and share my videos. and subscribe to my youtube channel on Park tv and... chat out saying you hat